pulong sa Dios. Mm -hmm. Ingon sa 11. Kay buot kong masayra ninyo mga igsoon nga inyong mayong bal ang mayong balita. Nga akong giwali dili tawhanong mayong balita. Tiyan mo na dili tawhanon mayong balita ang pulong sa Dios. Kay ingon ta nga binuhat lag tao. Tinuod tao pero minanduan sa espiritu. So ang target ato na gikan sa espiritu sa Dios. Ang pulong sa Dios wala pa mga pizza. Okay, one. Wala pa yung mga tuig. One minute na lang. Kesa one, uno-uno, matur pa niya. Ang pulong sa Diyos, nag-uba na sa Diyos. One, uno-uno, sa sinugdan mo ang pulong, o ang pulong uban sa Diyos. Diyos ang pulong. So, wala pa, eh. sila pa ang nagtayusan na itong panahon na. Sa diyang dimanduan ang mga tao, pinasigad sa balaang espiritu sa pagkulit nining mga basahon Okay. Ingon sa matur pa ni Pablo sa 1, tuyo 3, versikulo 4. Unsay giingon ni Apostol Pablo gihapon? Uh, size. Bersikulo. 3 Kung aduna may tao nga magatudlo nga sukuhi nini ug walay pag-uyon sa maayong mga pulong sa atong Ginoong Hesus Kristo og sa tuluhan nga sibo sa pagasisnon, ang resulta kini siya nagapaborot siyang kagulingon nga walay alamag Di kabuayan niya ang pakiglantogi o pakiglalis bahin sa mga pulong nga mosampot sa kasina pagbahin-bahin pagsulti pagdaot sa uban dautan nga mga kataha okay mo na kay sunan nga ang pulong serius para nato para mga piniling nga nasod basta dalan alang sa kayuhan dalan nga to Kristo okay walay imposible nga ang tao kung mutong mudawat dili mal maluwas nga to kaniya Bueno, Mura po ito. Napupos naman ang akong oras. Huwag nalapas na ganit gamay. Huwag pasailo ko ninyo sa mga akong mga pulong. Ngayon, uh, anhin na po ito sa mga pangutana. Okay. Dagihan salamat, Brad Teresito Rubli, sa pagpadayag. Pero maulagi, doon na po ay mga human sa pagpadayag. Doon na yung mga pangutana. unya niya atong bahin-bahin sa mga kauban na ito. Sa Brad Rooney mangutana ni karon una si Brad Jando amot si Brad uh, si Rilo Castro o Brad ini gabas murag mangutana gid siguro ni eh. no o di ni mangutana uh, sakop lang apa pa mo oh uh, sige may pa magpabunyag kadto pero ato ihatag ang uh, higayon sa pagpangutana ni Brad uh, Jando Alabado ngadto kang Brad Trisito Rubli ngadto sa piniling nasod Brad may hapon Ah, utang ko ni kanang ko ah, ni Brad Rubling nga mo yung kababrad nga nangopya sa original. An? pirat pirated. Di ko mo yun. Sa to pa anang sa original original pod. Alang og mo soal umiwan mo nga nangopya o niya nahog pirated gawas kon kaaway sa ang pulong uban sa inyo harang wala matali dire. Okay. So o yung kaba ang nangopya ng nga protestante sa sa Bibliya ang Katoliko kontra sa Katoliko ang protestante oh. na kontras katoliko. Oh. So, sa inyong mga sistema... Mayang ka ba? Mayang ka ba? Huwag mong di mong ma maka-uyon nga makahukom nga mo tando ko ni mo brad dyan do, bahay niya ng protestante nga uh, may sopak sa inyo ha. So, di po ko makahukom. Kaya, sumala sa 1522, ang turamang kan Kristo ang ang paghukom. So, yun dahil ka dahil ka nang bilang mga dalay inyo na din protestante. So, ang pulong sa Dios ato tanan. Diba, tanan ako, sa moto. Oh. Ako mong tanan, hindi lang Biblia karon sa tagiya na protestante o katoliko tagiya na. So, ang pulong sa Dios di lang kay Osaray tagiya. Ako mong na, Ako mong na... Mo lagi. Okay. Kisa tagiya ng Biblia ni mo, protestante, katoliko? Ang tagiya na eh, dito manis, di, gipalitan di, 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 ako sa bookstore. Diba? Tos so, niya, ako prangka-prangka. protestante. Prangka, oh, sige, sige. Sunod. Oh. Ang Biblia katoliko na imprimator ng protestante, wala imprimator. Yung Biblia karunan na imprimator, wala. wala na imprimator okay, ngaik. so ka... sama sa inyo ha uh, pero kanyang amo wala imprimator nga gikan diha sama sa inyo ha kung gikan ginisa sa pulong sa Diyos kaya mong oh. among bisan okay. tinod inyo ninyo nga okay. Mura, na nakulang doon na yung pero ang pinaka importante ko na mo sa pagtuon pagbasa diha sa pagtuon kang ginong pag pag Isokros Brad dyan do naa sa sulod ngatong okay. nga itong on at least giyang kon wala imprimator Sa sunod ng kami ba si Tobias ng wala sumbibulya si Biblia nung katauhan sa Diyos dili? Basta andalan padulong pa doon sa tong ginawalang sa gayon, katauhan sa ginawalang, basta mayo lang. Ako pamataan na oyong ka ba si Tobias katauhan sa Diyos sa dili? Basta yang mga pulong, Yang mga detalyado, kaya pamangko ka bisag. Ka ngang on sa pulong, on ni Tobias padulong sa ginawalang, on dala i kan ni Padulong sa ginawal, wagani pa gani gabate, gani. basta ginoo na gani ang padulungan sa dalan, resulta ka na, Mayo. Okay, sunod pang Si Tobias, si Tobias na amin sinulat, nabas na ni Biblia sulat Tobias. Wala yung sulat din ni Tobias. So, yung kagitang-tang dias ni Biblia sulat Tobias. Oo, oh, ganyan yung gitang-tang. Kay sa atong pamina, wa maging may tang-tang ni ni Brad. Kay sa Isaiah 34, wala may nakulang. Diba? Kaaway ba ni Tobias o si Isaiah? Imposible kayo. Kawala na kawala yung spirito sa kasigitan. na mo. O ka ba nga wala sinulat ni Tobias diha? Why sulat ni Tobias? Okay. Sunod si Barok, katawan sa stadyo si Barok, dili. Katawan basta okay. dalan okay. nga tos ginoo lagi. Karoon. Pero bisagwa pa ko kadungog, ako, kadungo, ako ginang buhiyan. Karoon. Kay si Barok, katawan ng hmm. kasadyo, doon nga sa Diyos, dun lang siya simulat, nasa yung Biblia wala? Wala alis sa mong Biblia lagi. Okay. ako nang gawaday ka maminaw, karoon sa Biblia. So yun ka, so yun ka karoon, nga kanin yung Biblia tinantangan sa sinulat sa dua ka, kwan katawan sa Dios. Daghan gani ning gitangtang siguro na okay. pero sa ano, na basahin wala may nakulang. Okay. Unsa may nakakulang? So, sa nakakulang tin daghan ako na. nang ipakita nimo dinaka ignorant ana. So Sige sulang so na ania. Kaniyang uh, ikapila sa mas Biblia ikapila nagtukod ang Ginoo og kan. Iglesia kausa kaduha. Ah uh, katulo mangani sa kasaysayan. Oh, katulo. Sa ako wala na yung haybawan. Ingon ka, sumala oh? sa iyong an oh. ah, nagbasa sa Biblia. Diyas sa Biblia, ikapilang tokod ng ginog iglesia, kausa ka O oh, ang iglesia ni Cristo, kausa. Kausa. Ngayon, human niya hanto na po, ikadoha, hanto ikatulo. Basta kay ikatulo. Asa mabasa sa Biblia nga ikatulong tokod ng iglesia ang ginog? Adi, pag-ukatubag ni ang Maabot ra na to. Okay, Karon so yun ka ang gi so, sulti da sa sarung sitio cuarenta siete nga ang usare mo to code English ya. Ang Dios. Ang Dios ra si Paulina mo to code iglesia. ya. Ah kumog magtima na nga kung ipamato na ko sa Ako bango sa Dios. Wala ko ning gawas ako lang nang ang kanang gingon ning kajot kayo kajot kayo dunay kajot kayo ning dua, hmm. no matud pa sa tong isuon wala siya magtima hmm. pero wa pud siya gipresentar ng nga tema hmm. sa okay, to pa bisan unsay musulod nga pangutana basis sa tubag Base sa ano man tulunan tud kay wa man pud tema So, presentar oh sa padayon tas pangutana di asa pa ang Roma 32, 2 akong giingon nga timaho ah, na ko hindi man ako i-tima, specific 32. yung na, tima mga kapanalitan oh. Roma, o, man, 3 mga 3 2. 2. Roma 3-2 kung Roma 3 lang, hmm. dili man na matawag yun natong itong tima. Oh. Specific tima. Ato -an, uh, oh. ang nga. Oh, eh, mo lang gigamit ang oh. Roma. Oh, na, e, pa, mo lang gigamit. Pa, Ato ang tima tima. Ato oh. Na, ang pulong sa Diyos, dili man itawag o pairitin. Hmm. Oh. Muna akong tima sa Roma 32. 2 hmm. Ngayon, um, common good, Brad, uh, kasagaran good, di ba, na claim, Andre, nga o magtima o kung sa kay Kalibgan mo ay pangutana kay matupad na gaman ng claim nga nalibog sila. Mao lagi. Oh. Uh, ang, imo na Ang imo no, uh, gamit dito tima. So dito siya. No? So mahog yung pag tima kay di ha mal pinagi sa pulong sa Dios. Dito siya kwan. Dito tima. Especially. Oh. O oh. Dito, tima. Espec oh. Oh. dili. Wala gi kabasihan sa Biblia dahil as mahog way tima. Mahog oh, gani. Dapat unta to na di siya specific oh. siya. no? Hmm. Ano, pa rin imong ikotloan, daan diyan ni gani mo bersikulo mm. ang imong giingong tema pero mm. usa bisa kung saan na siya di ini si man mao dapat kung gamit ang kapitulo bersikulo mao nay pagsuporta sa atong tema mm. Oh. mao na Mula nga. so kamo tema mong gapon ni gaw oh. Tima sa pulong sa Dios akong pamatudan nga ang sa Dios hmm. gipial sa mga hodyo Dayon dili pirate. Pero wala na ni ma Wala ma-presentar. Ma oh. Pero no sige lang kay nanuwag naman nila ro. Mao lagi den. Mao na nga kini manggud ang mamahimong dagan ani kung ang yang pangutana magbase na manggud mong tubag ana no, no, kay ang pangutana matubag man pero ang mga tubag mumugna naman sa pangutana mao nang naa nga mukanit kita unya dai kay nga mikawas tema no oh. ina na padayon ta no, aran. sige ingon ka Sumala nimo mo sa pumayag nimo nga dili tinuod nga ang pulong na kabasi bersiko pitulog kay sukad pa sa oh, sinugdan ana ana ang pulong mm -hmm. ang pulong Diyos. mm. uban sa Dios mm. pulong kanang gamit ni one on one, -one usa may mong gipuntira si una, una na si Kristo na o ang Biblia ang pulong og si Kristo usa gi na ya ang pulong na si Kristo o ang Biblia ang nagpasabot gikan sa Biblia Diba? Ngato, kang Kristo. Ako, mo so, nga kontoba. So si Kristo may gipasabot nga maong pulong. Ikan sa Biblia. So sa si kinsa ra gipasabot lagi? Ang giipasabot diha sa Biblia. Uban kang Kristo ug ang pulong. Nga hi kanato katong mo tuo. Ako pangutan-an so, klarohon nato ha. kanang 1 uno-uno ba nga ang pulong nga nag-uban-uban sa Dios kinsa mana ang Bibliya na o si Kristo? Ang naa sa sunod? Diba kanang pulong ang ba? ba? Ang pulong ba nga gipasabot sa 1 uno-uno nga nag-uban-uban sa Dios si Cristo nang maong pulong o ang Bibliya nga uban-uban sa Dios? Si Kristo kay kingon okay. no no ako basaho na. Karon sa sinugdan mo ang pulong. Okay. Ug ang pulong uban sa Dios. Okay, so si Kristo. Dios ang pulong kay sa kauban, ang pulong ug ang Dios. Okay. Karon kini man ka nga si Kristo di gipasabot nga pulong ano ni mga nga dili dili, dili makabasehan ang nga ang, ang Biblia ko dunay bersikulo kapitulo kay sa sukat sa sinugdan wala man gina kay ang pulong uban sa Dios. Hmm. So Imong gi si Kristo ang Biblia. Natural kay kay God sayang kulo. Karon, sa panahon ni Kristo na ba ang bag untogon sa Biblia. Panahon ni Kristo? Oo. Oh. pagani matukod ang kalibutan na ana ang pulong ubang sa Dios. Ang bag ba diri sa si Kristo? Nakuyog na. na Lambigi ta na. Na na. Na na. Na na. Na na. Asa karon kay na na asa mabasa sa panahon ni Kristo gigamit niya ang sulat ni Mateo. Uh, asa mabasa? sa panahon ni Kristo gigamit niya ang sulat ni Mateo. Kana akong ingon nga ang Amos Tres Tres. Wala ko nang utanag to. Wala bagong tugon. Nagkuyog ba ang gawas gawa sa mga magkakao Karoon kaya ang bago o ganda nagkakao yun. Ito ba usara sila? Kajot, kajot, hey, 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 kajot ka sa brada. Natubag na ito ni mo no? Okay na mo ito. Nga, katong tua sa Juan Uno-Uno. Di tabok na siya sa imong pangutana brad nga nag-ingon ka nga kay sa panahon ni Ginoong Hesus Kristo na ana bay bagong tugon matubag bago siya nga na ana pero mo nang imo palo apun karon mo palo oh, na ako karon oh. asa mabasa nga sa panahon ni Kristo gigamit niya ang sulat ni San Mateo kana brad tubaga okay Matod pa sa 1.5.45.46 hmm. Kung di mo to sa sinulat ni Moises Ang saan ninyo pag sin to sa kong sinulat hmm. Sa so, to pa, nagkuyog na Sige,

Lakip Nana. As, say, unsan na na. Kasi karon, unsa ang tuig nga sulat ang bag-on tubo nga sulat ni Mateo? Wala pa ito eh. Nana ang interpretation sa pulong sa Dios. Ako pa Unsan tanan unsa gawas? Wala pa ito eh, akong tubag. So yung ka wala pay, Wa, Ay, pa ning okay, gawas. Wa, pa ko pa Wala pa ito eh. Wala pa ito eh. Karon, one uno uno. Ang bago ang unang Korinto na bag-on tubo mo yon ka. Unsa man? Ang unang Korinto na bag-on tubo mo yon ka. Oh, basa, huwag naman ka. Dili, dili. No, yun, ito niya. Wala siya. Sa ono, Corinto na. Ang ang unang Corinto ba, naa na sa Bagong Togo? Naa sa Bagong Togo. Okay. Kung saan sa ka, ang unang Corinto? Ang unang Corinto. Ang pulong sa Diyos, sa ako nang gi... Ang niya sa mga unod-unod nga mga uh, sunod, mm -hmm. wala pa may pizza. Wala okay. okay. pa ituwig. Kung okay. mamutala ka na ako... Kung mabasa na ako sa, sa unang Corinto... Kajok yan yung duha, no? Kajok yan yung duha. Nindot kaya oh. ngang pangutana, no? nindot pangutana, nindot kaya ito bagong rad. Mm. Nga Ang una ku nasa bagong tugon. Oh. O kayo sa to iso, ang ganyan, ha? kaya ba sa Kaya siya nga tao God ang nagbuhat sa biblia, alang-alang ang magkabaw. Kaya na nindot kaya Ma na ninyo karo, an iga, kay mandi ang kaya tao man di ang kaya praisong tawag na kaya praisong kaya praisong tawag kung ako mabasa dire nga na ito ay eh, pagsulat sa San Pablo ayo ka na makaka. Na man na sa inyo. Uh, wala man na sa among Bible. So ayon ka, okay. Sa. Kay okay. E okay. ang ang okay. among gikabasihan sa among pagtuo, okay. Brad. Sa pa sa imong pagtuo sa mala imo sa imong gipangutana. Ang among hmm. gikabasihan kana na sa sulod. Okay, karon. Oh. Kay ayon ayon ka na mabasa dai dire. Sa imo wala. Ah uh, Basta kay sa ako nang gigingon, nga ang pulong sa Dios di sa pagong sa panay ang ipalutaw diha sa ako nang nahibawan ang diha sa balang kasulatan wala pa'y pa pizza wala pa'y tuwig eh, nakarecord na na ang pulong uban sa Dios ako pangunta na so yun ka mabasa din sa tuwigan sa is, is, sulat ng krento